Dumating ang mga misyonerong Agustino sa Baliwag noong 1729 at isinagawa ang kauna-unahang census na may halos 750 katao lamang. Inumpisahang itayo ang ermita na yari sa adobe sa Balante na ngayon ay ang bisita ng Santa Barbara. Noong ika-26 ng Mayo, 1733, nilikha ang Pueblo de Baliwag mula sa mga bayan ng Angat at Quingua na ngayoy Plaridel at inihayag na pintakasi si San Agustin. Noong ika-15 ng Mayo, 1734, Sa pulong ng mga Agustino ay formal na ginawa at kinilalang bikaryato ang Baliwag at itinalagang unang bikar si Padre Manuel Baceta ng Orden ni San Agustin.
Itinayo ang unang simbahang yari sa kahoy at nipa noong 1735. Mula 1769 hanggang 1773, itinayo ang unang simbahang bato ni Padre Gregorio Giner ng Orden ni San Agustin. Dumalaw noong 1803 ang Agustinong mananalaysay na si Padre Joaquin Martinez de Zuniga ng Orden ni San Agustin at inihalintulad niya ang ganda ng simbahan, kumbento at plaza sa La Granja, isang lugar sa Espanya.
Pinatibay ang kampanaryo noong 1830 hanggang 1850 at pinagara ang patsada sa disenyong barok sa panunungkulan ni Padre Fausto Lopez ng Orden ni San Agustin. Nasira ang ikalawang simbahan dahil sa malakas na lindol na tumagal ng 30 segundo na may 7.4 magnitude noong ika-3 ng Hunyo 1863. Nakumpuni ang mga nasira ng lindol noong 1877 at mas pinaganda ang patsada dahil sa mga kahoy na anghel na nasa pediment. Nilagyan din ng relo ang kampanaryo.
Nasira noong 1880 ang ikatlong simbahang bato ng lindol at muling nakumpuni noong 1890 sa panunungkulan ni Padre Tomas Gresa ng Orden ni San Agustin at nilagyan pa nito ng pipe organ ang koro. Taong 1896, inilagay ang Birhen sa patio sa gitna ng plaza. Isa itong puwente o fountain na sinasabing milagroso ang tubig na bumabalong rito. Nilisan noong 1898 ng mga paring Agustino ang parokya nang sumiklab ang digmaang Filipino-Amerikano. Ang simbahan ay nagsilbing garrison ng hukbo ni General Henry Lawton.
Noong ika-6 ng Mayo, 1899, ginanap sa plaza ng simbahan ang kauna-unahang halalang pambayan sa Pilipinas. Nahalal si Senyor Francisco Guerrero na unang punong bayan. Noong 1900, pinamahalaan na ng mga paring sekular ang parokya.
Ang lumang sahig ng simbahan at kumbento na gawa sa kahoy ay pinalitan ng Machuca tiles noong 1940.
Taong 1950, ang tatlong retablo ay binaklas at pinalitan ng baldacchino. Venite Adoremus ang retablo mayor. Natapos noong 1951 ang ikalawang digmaang pandaigdig. Naitala ang unang pagdiriwang ng Pistang Bayan at ito ay itinalaga tuwing ikalawang linggo ng Mayo. Si Ginoong Francisco Rivera ang unang Hermano Mayor.
Taong 1967, ang mga bintana ay ginawang mga lagusan dahil sa dumaraming mga mananampalataya. Ipinatayo ang canopy ng pamunuan ng Pistang Bayan 1972 sa panunungkulan ni Bishop Leopoldo Arcaira. Noong 7 ng Marso, 1983, pinasinayaan ang relyebe ng 10 Utos na proyekto ni Ginoong Joselito Tengco at pamilya.
Inilunsad ang bagong nobena sa karangalan ng mahal na patrong San Agustin. Ito ay proyekto ng pamunuan ng pista taong 1991 ni Dr. Alberto de Leon. Nagtamo ang nobena ng Nihil Obstat mula kay Monsignor Feliciano Palma Jr. at imprimatur ni Obispo Cirilio Almario Jr. D.D. Taong 1992, isinaayos ang dambana ng simbahan at ginawa ng pedestal ang mga antigong imahe ni San Agustin at Santa Monica. Ang kabuuan ng sahig ng simbahan ay ginawang marmol.
Taong 1993, ipinabakbak ang patsada ng simbahan upang lumitaw ang adobe at ladrilyo. Isinaayos naman ang mga kisame ng simbahan taong 1996 hanggang 1998 at pinintahan ng dome ng mga larawan ng mga anghel at banal. Ang kabuuan ng kisame ay may mga pintang ulap. Taong 1999, binuksan ang pintuan ng Dakilang Jubileo 2000 at ang Adoration Chapel sa pangunguna ng pamilya ni Mayor Romeo Estrella at pamilya ni Papal Dame Amelita R. Tengco.
Noong 2001, ibinalik ang lumang disenyo ng kumbento na yari sa kahoy, adobe at kapis. Isinaayos noong 2003 ang dambana at dalawang retablo menor. Idinambana ang mga devestir na imahe ni San Agustin at Santa Monica. Taong 2011, mas pinayabong pa ang samahang pansimbahan.
Taong 2016, ibinalik ang dating kaayusan ng retablo mayor at dalawang retablo menor. Mas pinaigting ang pagdedebosyon sa Mahal na Birhen ng Consolacion y Korea.
Noong ika-24 ng Abril taong 2017, muling itinalaga sa Panginoon ang simbahan ni San Agustin sa pamumuno ni Monsignor Andres Valera at Sir Knight George Alan R. Tenco. Ang rito ay pinangunahan nila Orlando Cardinal Quevedo, Archbishop Rolando Tria Tirona, Bishop Jose Oliveros at Bishop Honesto Ongtioco. Ika-3 ng Hulyo ng taong 2020, upang makadagdag sa makabuluhang pagsamba, ikinabit ang dalawang bagong kampana sa kampanaryo ng ating simbahan. Ito ay ginawa sa Italia ng Antica Fonderia de Poli. Ika-12 ng Mayo taong 2021, binuksan ang pintuan ng Yubileo ng itinalaga ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines bilang isa sa mga pilgrim churches sa pagdiriwang ng ika-500 taong anibersaryo ng Kristyanismo sa Pilipinas.
Unang araw ng Pebrero taong 2021, ginanap ang koronasyong episkopal ng mapaghimalang Birhen sa patio, ang La Purisima Concepcion de Baliwag. Ang imahe ay likha ni Ginoong Jean-Jacques Dussel ng Paris, Pransya. Ika-28 ng buwan ng Agosto taong 2023, naganap ang paghahawi ng tabing ng panandang pangkasaysayan ng Simbahan ng Baliwag bilang pagkilala sa natatanging ambag nito sa kasaysayan at kalinangan ng bansa. Ika-13 ng Pebrero taong 2024, itinalaga ang simbahan bilang pangdiyosesis na dambana at parokya ni San Agustin.